What's up mga ka-M J? Nandito tayo ngayon sa magandang lugar. Diba? Napakaganda ng likha ng Panginoon mga ka-M J. Grabe. Nandito kami mismo sa gitna ng pinakababa dito sa kabundukan mga ka-M J. Tingnan niyo po, oh. So, ulo. Wow. Napakaganda.
So, grabe talaga kabayan, no? Pag ang Diyos talaga gumawa. Nako.
Kaya hindi pwede magmalaki ang tao kung gusto mo.
Opo. Mas matindi pa nga yung puhunan. Grabe yung pagod. Sa pagtatanim pa lang, hindi pa sa pag-aakot.
Kaya sabi ko, ay sa sinasabi ko na lang. Ah, kahit hindi na, kahit hindi nila bayaran.
Tama, kayo na maghakot.
Kayo nang maghakot.
Libre na lang, pero kayo maghakot ha.
Oo, oo, kayo na lang maghakot.
Pag si Ate Flor dito, gaganon. <laughs> Eh, ganyan-ganyan ka lang dito pag ikaw. Pag dalawa kayo ni Kuya dadaan dito.
Baba ka ah.
Ah, pagurin mo kami.
Ay.
Thank you, Lord.
Kuya, makay, baba ka ulit ba?
Mamaya.
Ayan ang problema sa nauna.
Dandan.
Last month, hindi mo.
Ano yan?
Ah, avocado. Taas po, no? Taas.
Ano yung mga kape?
Ah. Baka nanoray. Tika nanak.
Ah, ba yan?
Baka nanaka. Ayan. Kumuha muna sila ng tubig. Dito sa Sibol.
Malamig, malamig kuya.
Malamig.
Yan o, ayun yung ano niya.
Mountain Dew.
Yung parang nag-ano.
Ah, parang ano no.
Parang yelo. Ano ang pag-angin niya?
Yung sibol nila mga ka-M J. Hindi mo na kailangan bumili ng yelo. Malamig na po. Kung maligo ka dyan, baka ilang tabo lang yung mabuhos mo.
Dalawa lang kuya.
<laughs> Dalawa lang.
Para sa akin dalawa lang.
<laughs>
Manang gawam. Nagyeli siya yun na mag-angin. Takot manyaman niya.
Ano?
Dapat sa pangalan dara. Ya, napagpalyon na.
Dito kayo naliligo.
Oo, naglalabak. Sila Jack Jack.
Mm.
Tumatakbo-takbo dyan.
Dito kasi si Ate Melody mga ka-M J, nandito yung taniman nila. Saan banda Ate Melody? Sa taas?
Yan, dito, dito, dyan lang.
Ay, dito banda. Opo.
Kasayaw niyan.
Mm.
Ano ka?
Ano naman yung dala mo, Ate Cha?
Avocado kuya. Avocado.
Avocado yun.
Remembrance niya sa kalang.
Remembrance sa target.
O, sa kalang.
Yung mga ano pala ni tatay, yung mga kape niya, dito pala kinuha daw.
Oo, dito.
Mm.
Diyan niya kinuha. Yung ano daw to kuya, Pepsi na malalaki.
Mm, masarap yun.
Pirma. Yung ganyan kakahaba.
Mm. So, napuno na yung...
Ganito.
So, may bao na sila.
Yan ang nagyelo.
Kaya, pauwi na kami.
Tanda mo ba ito? Mami ni kay avocado.
Akala mo hapon na.
Hmm.
Ay, ang na kuya.
Mapaulot kay haba ini.
Ha?
Alas sala. Luwa kay mga umundi sa tungkwinta kay unuton inaalo.
Oh, nakababa tayo siguro kuya. Alas alas tres. Tapos magluto pa abday.
Luto nang.
Eh, alwa
Ano daw, timetable. Tapos
Sagali lang naman.
Yelo.
mag-ihaw pa ng ano tayo kuya.
Nasa ano na?
Ng manok.
Ayun o, si Ate Cha may dala-dalang avocado.
Ay, kuya.
Nag-moist sa lamig.
Alami oy.
Saan kayo? Nandoon sila ni nanay.
Nagtanim na ay. Ay, ko dinaanan nila. Lolo na ito na. Ah, si Janet. Ayaw mo na hati nila.
Dito.
Ang tagal laki ako. Hey, ma! Yung papunta doon sa ano namin?
Ano, binuunot. Si unot.
Nambay na, papunta namin ate.
Tatil man tanungot. Dinin unot.
Mungkin tatil. Dili ba ng puno?
Ito mo na natin. Ginawa na magugot ate. Ay, nahan niya yung poon na yan.
Kali!
Mantag ka. Sige. Mantag ka.
Magdala daw siya.
Yung ungot sa akin na sabi ay matigas. Mantag ka na tinaibon. Ay, babay.
Mabigat yan.
Nagyat. Ito. Aray, ito na matigas kasi. Eh, sabi mo ka ating huli. Ano mo?
Daming kalaglagan na ano mga K M J oh. Nyug. Kala mukhang ano Ate Flor. Maliliit lang yung ano niya, bunga.
Oo, oh,
May ganyan lang.
Ah, hasa eh. Saka ito sa kulong-kulong.
Maliliit lang yung bunga niya.
Kahit na kuya. Pan-design.
Makapuno yan.
Pan-design sa beauty kuya.
Sayang Ate Flor. Ayun na yung isa ko malaki. Nasira lang.
Tumitim na no.
Hmm. Dapat binalot na yun oh.
Yun doon sa ano kuya, malapit sa bahay.
Hmm. Langka.
Nakikinig.
Wow.
Para makain ng mga
Maraming ano dito.
mga
Tatay!
Sakay ha, kulong-kulong.
Makababa ka ng nyog ha.
Hindi tayo Laktan ako doon, si Bakon, hindi niya na natin sa anak.
<laughs>
Tapos sabi niya, kuya ko rin din nandito.
Si Kerod nga, lusog ka nga dun.
Hindi pala masyadong kalayuan doon.
Kaya halimbawa, kung
Matay yung kuko niya.
Ang makabug, ano.
mayroon nahuli yung mga baboy, ay dito kayo.
Dong, pa akin na yung ano.
Iya.
Kainan na.
Kain na isang ano lang, grupo.
Area, area, kuya, tignan mo yun, tignan mo yun. Kuya.
Pa yung tubig.
<laughs>
Pero ganyan lang.
Ito
Okay.
Ito na tayo.
masarap. Masarap kaya nito.
Ang wala ang
Nilagyan ko laway.
Ayun na. Marta talaga eh, kuya.
Niriban talaga Ate Flor?
Oo, nung bumaba tayo, kuya.
Kala ko ano lang, gupit lang yon tsaka manicure.
Nag, ribang kuya.
Sina, sinasali nila ako noon.
Nakalista kayong pangalan. Pati sana si ano, pati si Dara Puto.
Sinasali nga nila ako.
Hmm.
Si Karen Dilitang, ilista ka tawarin, tintiyan ko sa
Noon, tinatawag ko siya, kuya.
Hmm, ayaw niya.
Nandun na pala siya sa ano, sa kusina, pababa na siya.
Oh, ako hindi. Proud. At least ako na sarili kong gawa.
Tapos na ano ko rin na, na tawag ko doon, pababa na siya.
Yung buhok ba?
Hindi, okay na yun.
Sabi niya, hindi ako ito.
Proud sa buhok niya sa mukha niya.
Ano to Ate Flor, mahogany?
San?
Ito?
Hindi, kape yan, kuya.
Ay, kape, ang daming kape ah.
Hmm.
Kano yung tanim to?
Kaya ano? Kay Tata Pastor.
Hmm.
Yung buhok at sa mukha niya.
Paano kung nag-market kayo dati, sir?
Ba't ka mga makiumalamag kangkong?
Parang papayat.
May baboy ba talaga dito dito?
May.
Baboy.
Tara mo.
Mm-mm. Tignan ko yun. Ang ganda.
Sibol.
Mm-mm.
Oo.
Buti hindi ko natabunan kayo.
Hindi natabunan. Ano?
Nakasalubong kong rapper doon. Uwi na.
Oh, lang.
Uwi na kayo!
So yun mga ka-M J,
Luis!
sa wakas nakarating kami dito. Grabe yung daanan.
Pero parang mabilis lang nito.